Alam mo ba ang limang bagay na makikita mo sa Pilipinas lamang? At dito mo lang yan makikita. Una, magugulat ka sa huli at pang-una. Una, yung naaksidente ka na at hindi ka na makalakad at nahinga-hingalos ka na. Ha? Uunahin ka pang bibidyohan bago ka nila tutulungan. Kita mo yan? Yan ang mga ugali ng mga tao dito sa Pilipinas. Real talk. Real talk. Pangalawa, alam mo nang mabaho, eh, inaamoy mo pa. Real talk. Tapos magrereklamo ka kung mabaho. Eh, alam mo na nga mabaho, inamoy mo pa. O, di ba? Real talk. Dito mo lang yan makikita sa Pilipinas. Pangatlo, dito ka lang makakita na ang tambay at ang patugtog niya ay araw-araw sipag lang, pero nakatambay lang naman at wala namang ginagawa. Di ba? Real talk. Dito mo lang yan makikita sa Pilipinas. Pang-apat, ha? Dito ka lang makakita ng isang tao wala namang ginagawa at nakatambay na naman maghapon, pero umiinom ng energy drink. Diba? Ang galing. Real talk. Kita mo yan. Dito mo lang yan makikita sa Pilipinas.
Panglima, dito mo lang makikita sa Pilipinas na kapag kumuha ka ng valid ID, eh kailangan mo ng valid ID. Diba? Kaya ka nga kumuha ng valid ID para magka-valid ID ka. Eh bakit kapag kukuha ka ng valid ID, eh hahanapan ka ng valid ID? Kita mo? Dito mo lang makikita sa Pilipinas ang mga ganyang bagay na yan. O, kita mo, di ba? Sabi ko sa iyo eh, di ba? Naguluhan ka din. Kaya ano pang ginagawa mo dyan? Comment for more at sabihin natin yung mga limang bagay na makikita mo dito sa Pilipinas lamang. Real talk. Real talk. O, paano ba yan guys? Subscribe naman kayo dito at share nyo na to para madami ang mag-views at makikita ang mga limang bagay na makikita nyo lang sa Pilipinas.